Okay guys, so welcome ulit sa ating panibagong new vlog. Nandito tayo kay Guppy Barracks. Kukuha tayo ng mga hipon. So bibili tayo hipon. Paparamihin ulit natin. Nandito tayo sa kanyang barracks. Ayun si Guppy Barracks, busy-busy sa negosyo. Pacquiao, no?
Maraming nag-iisda na naman dito.
Ay, dahil bumabalik sa isda eh. Ano, mga, ito, fifteen gallon to, di ba?
Hmm.
Okay, mga gawa ni Guppy Barracks.
Gagawa na rin tayo ng enclosure dito. Ayun.
Enclosure. Ito, ganyan.
Pang
Ito, pang, pang, pang leopard gecko to.
leopard gecko. Ah.
Okay guys, pang gecko. Uy, ayos oh.
Ito kasi may lock na eh. Andun sa ano yung...
Hmm, ayos, may lock talaga eh, no? Walang takas.
Pag mga ganito po, ang mga pag may lock, automatic po ang nilalagay nila dito. Ano, ball python, ah, tapos bearded dragon. Kasi ang leopard gecko hindi masyadong tumakas.
Hmm. Oh, ito, ano, takip, natatanggal din tong takip. Ah, ah fix to, tong takip.
Apix po. Ah, ah.
May takip siya guys, screen. Mga butas din. Ilalim niya, fix na din yan.
Ah po, fix na rin yung styro niya para ano.
Ah, ah fix na ilalim.
Tapos, ventilation hole. Ah, yung ventilation hole po para another access ng hangin.
Oo, para nahanginan. Yan, oh.
Ito po kasi, access lang to ng hangin, yung baho. Ito yung access ng papasok sa ano.
Hmm.
At meron din mga pang ano dahil
Ano?
meron din mga pang
Gecko.
Ay, pang gecko.
May iba dito yung gecko.
Parang kailangan ko na rin to, ano. Pero wala pa akong gecko eh. <laughs> Ito guys, yung sample sa ano, enclosure ng gecko.
Ayan.
Ayan oh, ang laki. twenty gallon to, no?
Oh, twenty-three gallon.
twenty-three.
Ito naman yung sa mga gusto mag-alaga ng tarantula.
Ito.
Pero hindi to prefer sa mga nag, ano, nagsicenticipede kasi may awang siya.
Uy, pang ah, ito. Ah, oo, makakatakas yung ano, centipede.
Sa mga paludarium,
Ibang sukat, nakadepende rin sa ano, sa buyer.
oh, doon sa spec ng buyer nila.
iba-ibang sukat, iba-iba din uh, layout ng enclosure.
Binuksan na nila para ano.
Yung mga iga natin ng mga nag-ano.
<laughs> O, kailangan ko na to bayaran na, nabuksan na. <laughs> Ayo, pipindutin.
Hindi, ano yan.
May pitik siya, no?
Tapos pinupush natin para mabuksan yan.
Ayun, ayun, di-push.
Ah, napakaganda.
Ah, thank you po.
Ayos. Ayun, dumating na yung iba, oh.
Ano, ano, taso.
Guys, meron tong screen na ano, takip to ventilation.
Wala pa na ipon mo? Oo, oh, oh, meron na. Dali lang dito.
Yung isa, ito, wala yata tong screen.
Wala akong problema yan. Ano tubig.
Walang screen, oh. Wala.
Ayos na lang, boss.
Pang tarantula.
Cancel po sa kita.
Pag pang pwede pang centipede, ganito, selyado talaga, oh. Hindi makata centipede yun, boy. Walang ano, walang uwang, oh. Ship ba to sa malalayo?
Ah, around N C R lang.
Hanggang N C R pa lang.
Pero kung mga about sa Bulacan, pwede niyang i-pick up sa Tandang Sora.
Hmm. Ayan, sa mga taga Bulacan, pwede pick up. Tandang Sora lang pick up. Hindi pa makakarating Mindanao, medyo ano pa. Fragile pa eh, no? Mura lang naman to, mga pang budget meal lang. Pwedeng pang scorpion. Ito, boss, no? Pwede sa scorpion, centipede,
Scorpion, centipede, ah, tarantula, lahat ng mga arachnids.
tarantula, arachnids. Mga ano, ano ba tawag doon, yung maliliit na insekto, pwede dyan. Wala naman tatakasan sila dyan eh. Di ba? Naka-screen to guys, naka-screen sa ibabaw.
Screen mesh top.
Ano? Screen mesh?
Ah,
Screen mesh. Tapos, meron na rin tong tawag dito sa ano, aluminum frame.
aluminum frame.
Ayan, di ba? Matibay na yan guys. Ganun din to.
Tapos meron siyang ano,
Ito, ayan.
magnetic single lock.
Magnetic single lock. Ayan, meron na din. Parang kala mo cabinet eh, no? Ito, pang tarantula to. Saktong-sakto to. Bubuksan mo lang dyan, no? Lagay mo yung setup mo. Ayos. Meron na din siyang screen mesh. Ayan, no? Kung sakto to, kung gusto nyo pagandahin yung enclosure ng mga alaga nyo, exotic, di ba? Lalagyan nyo na lang to ng mga halaman eh. Guys, so balik tayo sa mga shrimp. Ayun guys, dito nakalagay yung shrimp. Yung black, ah, uh, red really, blue, tapos orange. May orange din dun sa, ah, yellow pa, yellow yata yun nandun. Mga trio lang kunin natin. Para tipid. <laughs>
Ayun, naalarma sila.
Andan na, nakadikit sa mga Christmas moss.
Wala dito yung mga isda nga namamatay na.
Ah, Christmas moss. Ayun. Ano lang, trio-trio lang.
Ayan, ang dami niyan.
Ano pa ako eh. Tight budget pa ako ngayon eh.
Hindi, pili ka na dyan ng ano, malalaki, oh. Ah,
Okay, okay. Kuha na tayo guys. Ito guys, nakakuha na tayo ng trio ng yellow. Ayan, yellow. Ito yellow. Ito hindi masyadong yellow yung isa pero buntis eh. Kaya kinuha ko na. <laughs> Ayan o. Okay guys, so ito naman tayo. Color blue. Kunin natin yung blue na shrimp. Dito sa tank ng feeder. Ayan, nakikita ko na yung mga blue dun, no? Kita nyo ba guys? Ayan, no? Ayan sila, oh. So, kukunin natin yung ano, blue na dark. Dark blue. <laughs> Yan, nakakuha na ako isa. Sana trio makuha ko. Muna natin yan. Tapos, hanap tayo ng female. Nakakuha lang tayo ng female na buntis. Goods na yun.
Ano na yun? Panalong panalo. Karamihan sa buntis nasa ilalim eh. Based sa ating natutunan sa bahay dati. Ayun, nakita ko na. Okay guys, nakakita na ako ng buntis. Sana makuha. Up. Hindi siya yun. Ayun, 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 ayun. Okay, nakuha na natin. Diba? Nakakuha tayo ng buntis na free na blue. Yan, may buntis na. Sure na yan, dadami na yan. Hanap pa tayo isa. Kasi yung isa, isa payat. So tingin ko lalaki yung isa. Kasi payat. Yung, lala, yung babae mataba. <laughs> Kaya hula natin. Ayun na yung mga hula. Ito, buntis. Okay na. Buntis guys. Bale, dalawang female, isang male. Yung male, di ko sigurado kung male, pero payat siya. Mukha siyang male. Uh, male na siguro yan. Ayan. Okay guys, so nakuha na natin yung blue. Okay, dito naman tayo sa red. Sa color red naman. Okay, so guys, nakakuha na tayo ng red really. Tsaka nakakuha rin tayo ng ano, kalaban nila. Ito yung kumakain sa shrimp. So tatanggalin natin yan dyan. Buti nakita natin. Uubusin yan yung shrimp nyo. Tsaka yung fry ng gapi. Kumakain yan eh. So yung black, di na muna tayo kukuha ng black. Ito muna. Red really, yellow, at tsaka blue. Diba? So guys, yung mga nakuha natin, ah, ito ay red really. Hindi kita masyado. Wait lang. Try natin i-zoom. Yan. Red really. Yan. Color red. Ito tayo trio. Trio ng red really. Trio na yan itong blue. Ito yung blue. Yan, blue. Yung isa hindi masyadong blue, pero buntis. Kaya kinuha ko. Yan, trio yan. Tsaka trio din na yan itong white, eh, yellow. Yan. Itong yellow. Tatlo din. Diba? Guys, meron pa dito mga red. Hi, daddy. Sayang guys, ang laki na oh. Kaso namatay. Sayang. Ano tayo? Meron pa dito mga buhay-buhay. Kasi may nakuha pa dito tayo dito yung mga hipon. Ayan ah. Ayan guys, may nakuha pa tayo dito yung ibang mga hipon. So ito ay mga ano na to. Mga fade yung color. Pero malalaki naman. Ayan. Merong isang pula doon. Ayun, may pulang naliligaw. <laughs> Okay guys, kuha tayo. Bibigyan tayo ni Guppy Barracks ng isda. Itong platy. Tsaka yun. Yun, yung guppy doon.
Ito guys, yung blue moon na platy. Kuha tayo. Grabe solid. May previous pa tayong blue moon. Ayan oh, may ano yung buntot niya. Tawag doon? May sobra. Kaya, kalimutan ko yung tawag sa kanya. <laughs> Ayan oh, di ba? Kita niyo yung blue moon. Ay, may shrimp. Ay, may shrimp pa nga. <laughs> Nahalo. Ayun oh, di ba? May buntot yung buntot niya. Angas. Blue moon platy yan na may buntot yung buntot. So guys, last one. Ito. Swordtail. Ay, isang pares lang uli natin. Ayan, daming fry oh. Dami nilang fry. Videohan ko pa ba? Hindi ko na videohan. Pakita ko na lang, naku-, nakuha ko na. Okay guys, nakuha ko na. So, bibili muna tayo tubig para may pagkain yung mga fry. Ay, mga fry, mga isda. Kasi may mga isda tayo doon palalakihin eh. Pakain natin ng tubig ngayon. So, may tindang tubig dito guys sa Guppy Barracks. Ayan. Bili tayo isang Pylox. Ayan, isang Pylox. So, ibalot na natin. Ah, hindi ko mahawakan. <laughs> Okay guys, so ito yung mga ano natin. Mga nakapamili. So, ang daming freebies. Ito lang yung binili ko. Ito, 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 tsaka ito. So, ito yung freebies oh. Ang dami. one, two, three. Tatlong plastic din yung freebies. At nakauwi na nga tayo guys sa ating bahay. Ito yung mga napamili natin kanina kay Guppy Barracks. Ito yung mga napamili natin. Dito ko nilagay. So, matagal na tong tubig na to. Mga ilang araw na din. Almost mag one week na. Yan. Ang daming hipon yan na pag pwede natin ilagay. one, two, three, four, five, six, seven, eight, walo. Walong klaseng hipon <laughs> pwede natin ilagay. Unahin natin tong yellow. Buhay pa ba yellow? Oh, buhay pa. Yan, buhay pa yung mga hipon natin. Yan, hipon. Ito ay red really na hipon. Ayun o, red really yan guys. Tingnan nyo ba? Yan. Tapos, ano to? Ito yung blue. Yung blue na hipon. Naging, naging dark. Hello. Sabi, lakas ng mga motor dito, ano? Tapos, syempre, ito, iba natin ilalagay ito. Tubifex. Ayan, fifty pesos na Tubifex. Ay, fifty pesos. one hundred pesos na Tubifex.
So, ito yung mga freebies ni Guppy Barracks sa atin. Ito, hipon na madami na iba-iba color na to. Wala na masyadong red. Pero puro ano na to, mga walang color. So, sana may lumabas pa ring red dito. So, ilalagay naman natin to dito. Yan. <laughs> Hipon din yan eh. So, ito. Ito parang mga chapsoy yata to na hipon. Mga iba-ibang lahi. Iba-ibang halo. Tapos, ito, mga isda. Ito ay yung guppy na swordtail. Ayan, swordtail na guppy. Kita niyo ba guys? Ayan, nagulat na yata, na-stress na yata. Na-stress na sa biyahe. Swordtail at saka itong platy na mamahalin. Mamahalin pala itong platy na to. Ito yung camera ko. Naglalag. Full memory na yata. Ayan guys. So, sana maparami natin to kasi mahal to. Nasa one thousand yata pares na ito. Mamahalin to. Basta to, gantong kulay din lalabas. Gantong kapula. Kapula. Ayun lang guys. So, ayun ang update natin sa ating mga pinagkukuha ngayong araw na ito. So, kita-kits ulit next videos. Bye-bye!